Hi, ako nga pala si Philio, isang construction skill, window welding, cabinet maker, tile setter, roofing, et cetera. Lahat ng ipapagawa mo hanggat kaya ko ginagawa. Bossing, kumusta ang buhay-buhay? So, update tayo sa ginagawa natin, ano? Yung nakaraang Sabado is tinibag namin to. Yon. Yung adobe. Then, tinambakan rin natin paunti-unti, no? Yung dito sa dating septic tank, eh, hindi na kasi ginagamit to. So, ang plano pala dito is gagawing parking space, ano? Then, may deep well po tayo dyan. Ayan yung ano, then dito naman yan, kinukuha yung source niyan sa ilalim ng lupa, ano? So, ito, bali ito, tanggal na yan, yung santol, dalawang nyog, bayabas, then ipilipil. Tatanggalin na yan. Then ito, magkakaroon na lang ng klibi na semento. Then ito naman yung tubo, siguro iangat or ibabaon na lang. Then yung mga nakuha naman nating adobe is dito natin ilagay, ayan, oh. So, kinamada natin dito. So ito na siya, no? Yung mga nakuha natin na medyo okay pa or same size pa rin siya. Pero tinanggalan po natin yan ng mga semento, yung mga paupo niya, para naman okay, no? Pagka dating ng panahon kung gagamitin ng boss natin, is andito na siya, nakagilid lang. Then kukunin na lang kung saan man. O, shout out nga pala sa mga matatandang inabot to yung panahon na to, no? Yung mga ginagamit yung pader, sa, lalo na sa mga mason, laborer natin. So, paki-comment po kung meron man nakakapanood kung magkano ang per piece niyan. Alam ko kasi ang bayaran niyan is per piece eh. Bawat pag nag-aasinta ka niyan, per piraso yung pag-aasintada niyan. Yung sa portion naman na to, dito is, yan, yan. Yung pinakarampa niyan is ah, lalaparan lang siguro natin kung hanggang saan yung ituturo ng bus natin, eh, no? Din yung sa mga puno naman na yun, yung santol sa nyog is pupungsoy pa po yan. Kung anong araw pwedeng putulin or ititrim muna, then may takdang araw yan na saka na puputulin po talaga yan. O dito naman is kahit skill tayo, no? So tinutulungan pa rin natin yung labor natin na maghakot ng panambak para mapuno yung septic tank na yan. Kasi ang problema kasi sa ibang skill, Is pagka ganitong trabaho na is biglang ayaw nang pumasok, no? Yung ayaw niyang maghirap, ayaw bumalik sa pagkagawaing labor. Kumbaga gawaing labor na po kasi itong ganito talaga eh, yung gawaing helper na to. Yung paghahakot mo ng panambak, magpapalaka muna doon, then tutulak mo ng malayo-layo, nasa fifteen minutes yung tutulak mo, syempre medyo mabigat din yan. Pero ako kahit buong taon akong maghakot niyan or magpatag niyan, payag po ako niyan. Kasi ang bayaran din naman is as skill. Kumbaga sa skilled work mo pa rin yung bayad nun eh. Hindi naman yun babawasan as labor ka. Kasi yun ang apply mo, yun ang trabaho mo, or skill yung pinirmahan mo. Yun. So yun lang kagandahan, no? So pupunta tayo doon ngayon sa pinagkukuhanan natin ng panambak, which is garahe rin na inaayos din natin. Baga pangalawa to. Bali, ito naman po yung una nating project ng garahe, no? Then, so makikita nyo dyan, may mga makina pa din ang angkla yan. Hinihintay muna nating malinis yan kasi sa Subic din kasi dinadala yan. Kumbaga hindi ganun ka. Then, dito rin tayo kumukuha ng panambak para doon sa isang garahe. Kinahaponan naman mga lods, eh, no? Tinibag na natin yung pinaka-slab ng septic tank para po masiksik po natin ang husto yung mga tinatambak natin dyan, eh, no?
Huwag mo isipin yung pagod, isipin mo yung kalakal.
Then pagka na-tampered na natin, makuha natin yung saktong kapal is sisimentohin din po natin. Kasi mahirap naman po pagdating ng may gagarahe, eh, medyo mahina na yung slab na yan, baka biglang umusok, eh, no? Or bumaba. Siyempre sayang naman din yung sasakyan kung masira lang natin. Kaya ginawa lang natin secure.